Kung ang Palawan ay ilan sa may pinakamagagandang beaches sa Pilipinas, dito mo rin matatagpuan ang may pinakamahabang beach sa bansa. At ang may hawak ng record na yan, ang bayan ng San Vicente. May habang higit kumulang 14 na kilometro ang tinatawag nilang Long Beach na kung ikukumpara ay 3 beses na haba ng Boracay. Sa ngayon, hindi pa ganun karami ang turistang pumupunta dito. Kaya naman, masosolo mo pa ito.
So yan, dito na kami ngayon sa Turtle Sanctuary where you can find turtles. Pero I think puro dilis lang yung makikita. Swertehan lang talaga pag matsyempohan mo ng mga naglalangoy yung turtle dito. So our next is Exotic Island na nandito lang sa likod natin. And mamaya malalaman natin kung bakit ba exotic ang tawag sa kanya.
Tulad ng Coron at El Nido, marami rin mga isla na mapupuntahan sa bayan ng San Vicente. At una ko ngang napuntahan ay ang Exotic Island. Pero bakit nga ba tinawag na ganito?
Ngayon, aalamin natin sa ating mga tour guides. So, pasok!
Hello!
So ngayon, ipaliwanag mo naman sa amin kung bakit ba siya tinawag na Exotic Island.
Yes, so the Exotic Island, nakuha niya to dahil sa reason na dahil sabi nga ng locals, eh, habang sila ay dumadaan papunta dito, eh, meron silang nakitang mga foreigners. Eh, since ang foreigners is known to be open-minded and sometimes nakikita natin sila sa mga beaches na nude. And so, since as a Filipino, we are very conservative and we find this, nakita natin to na bago, kaya yes, kakaiba.
Alright. Conservative. Kakaiba.
So, yun, nabansagan na itong Exotic Island. So, yan po.
Exotic. So, okay. So, Nay, ano pong pangalan nyo?
Ako po si Merla Quaton Cruzal.
Ano po kayo dito?
Kami po yung caretaker ng Peña Plata.
Bakit pinangalanan siyang Peña Plata? Meron ba ditong taniman na pinya or farm or marami ba kayo matitikman na pinya dito?
Kaya Peña Plata po ang pinangalan dito kasi po ang dating nakatira dito ay taga Peña, Samar, kaya gidugtong nila dito sa Peña Plata. Ganun po.
Yung Peña is bayan sa Samar.
Bayan sa Samar po.
Ayun. Yun yung hinahanap ko.
Kaya po ang pinangalan nila dito ay Peña Plata.
Si Plata is ano?
Plata is plato na may pinya.
Oh, nice! Ang creative nun. <laughs>
Ayun naman pala, Peña Plata, plato na may pinya. Kapag talaga malikot ang isipan, nakakaisip ng catchy na pangalan. Anyways, dito kadalasan ang pananghalian ng mga turista. Ang Peña Plata Island is one of the most semi-developed island dito sa San Vicente. And yet, comfortable and chill. Dito nakilala ko ang naghahanda ng aming pagkain at napakahusay pa mag-fruit carving.
Andito tayo ngayon at kasama natin si Kuya Oliver.
Oliver po.
At siya yung nagdi-design or nagfo-food carving or fruit carving na isa-serve sa atin mamaya.
Yes, sir.
So, itong ginagawa mo, Kuya, is normally ginagawa ba siya sa mga guests na pumunta dito?
Yes, sir. Opo.
So, gaano katagal ba ginagawa yung mga design na yan tulad na ito?
Ito po sir, kagaya nito po. Ganito.
Anong tawag sa kanya?
Bali, rose lang po siya. Bali, nasa 1 hour po ito.
Rose. Wow.
1 hour po. And then ito po.
So, kung ang lunch ay 12 in the afternoon, anong oras ka nag-start nito?
Pag alis pa lang po ng port sa San Vicente po, eh, nagpe-prepare na po ako ng opo.
Ah, umaga pa lang, nandito na sila.
Kasi matagal po siya gawin.
So, effort.
Opo.
Underrated and unfiltered. Wow, very, very, ano siya, raw pa. Wala pa masyadong tourists. And that's what I love about San Vicente kasi talagang na-preserve nila yung beauty nito.
Very nature, ganon. So it's really beautiful, very clear yung water. So can't wait to explore more of San Vicente.
Since it's my first time, para siyang, it's equally beautiful as El Nido and Coron, but lesser people nga, lesser crowds. Or if you're looking for a place na in Palawan, if you want to explore Palawan, I think this is one of the best places to start with. Less people pa yung may alam.
We're doing the swing here sa Port Barton.
Port Barton. Dito kasi libre yung swing.
Oh.
Sa bahaging ito ng Palawan, ang Port Barton ang masasabing sentro ng turismo. Dito kasi matatagpuan ang karamihan sa mga hotels at restaurant sa lugar. Bagaman, tahimik pa rin dahil pailan-ilan lang ang mga turistang madadatnan. Sa aking pagdating, bumungad sa akin ang napakahabang dalampasigan. Malinis at di hamak na napapangalagaan. Pero bukod dyan, ang mga duyan din ang pumukaw sa aking paningin. Masubukan nga.
Siyempre naman, hindi pwedeng hindi natin masusubukan ang swing dito sa Port Barton. So, paano ba ito, kuya?
Go.
Go agad?
Ay, go!
Wait lang, di pa ako ready.
Sige.
1, 2.
Go.
Wala bang mas mabilis dun?
Sa iba, alam nyo, may bayad yung swing, pero dito, it's free.
Yeah.
So you can do only swing for as long as you want.
Yeah, tsaka dito kasi maraming restaurants, tsaka mga bars diyan. So pag nagutom kayo or gusto nyong uminom, okay dito.
And we're here dito sa Luli Sandbar. So, alam niyo ba kung bakit tinawag siyang Luli? <laughs> Kasi nga raw, lulubog, lilitaw. Medyo witty yung mga tao dito. Pero, as you can see, maganda. Medyo may tubig pa, pero mamaya pag nag-low tide, is makikita natin talaga yung pinaka-sandbar.
When you think of Palawan, ang unang pumapasok sa atin is yung mga sikat na destinations tulad na lang ng El Nido, Coron, Balabac, Palawan, which is sumisikat pa lang, and Puerto Princesa. But have you heard about Dumaran? Kasi kung hindi, ako, hindi ko pa rin narinig yon. At first time ko lang mapupuntahan to, and we're about to explore kung ano ba yung mga maipagmamalaki nila dito. And mamaya ipapakita ko sa inyo yan. Well, going here will take you 3 to 4 hours from Puerto Princesa, and hindi ganun kadali yung daan papunta dito kasi most of the roads are rough road, kaya medyo pahirapan pa rin yung pagpasok dito sa Dumaran. Hopefully, maayos yan, and hopefully gumanda rin yung weather kasi kanina pagdating namin dito is medyo masama ang panahon, umuulan. Ngayon, tumigil at medyo makulimlim, and hopefully, maging okay na siya mamaya.
Mukhang pinakinggan naman ang aming panalangin. Nagpakita rin sa wakas si Haring Araw. For our first stop, Encantasia Island.
Alright, so we're here after 30 minutes boat ride dito sa Encantasia Island. It's an islet actually, and mostly composed of rocks, rock formations, and konting sand. And sa likod, I think maraming naninirahan na mga ibon na nakita namin kanina. We're gonna check it later.
Maliit lang ang Encantasia Island at dahil medyo late na rin kami dumating, dito na rin hinain ang aming pananghalian. Pero kaya pala pinangalan ng Encantasia Island dahil dito rin pala matatagpuan ang pinagmamalaki nilang Coral Garden na mala-magical daw ang ganda. Kasama rin sa aming napuntahan ang Renambakan Island na kung saan pwede rin mag-snorkeling dito. Kakaibang ganda rin ng mga corals ang maaaring makita. Siyempre naman, hindi papatalo ang Dumaran kung sandbar ang usapan. Mararating ang Matintinan Sandbar at isa ito sa mga dinadayo dito. Sa mga biyaheng tulad ng aking napuntahan, hindi maiiwasan ang mga aberya. Hindi kasi tulad sa ibang mga lugar, gamay na nila ang mga kilos at pamamalakad. Ano ba namang mawala kung ating iintindihin ang maliliit na problema? Parte lamang ito at unang hakbang na pinagdaanan rin ng ibang mga kilalang lugar sa Palawan.
This is Juan, and that's a story.